Hello mga kakongyan! Again, i-share ko pala sa inyo yung experience ko kanina sa elevator. May nakasabay ako mga Chinese nationals, gano'n. Talagang masasabi ko na lalo pag mga matatanda na, mga lola, kailangan habaan niyo yung pasensya niyo mga napakasiselan nila. Alam mo yun? Talagang kaya hindi ko masisisi yung iba kung bakit lagi nilang sinasabi na kapag may lola kang kasama sa bahay, kalbaryo talaga ang buhay. Pero so far sa akin naman mga bi, hindi. Pero kung ang magiging amo niyo is yung katulad nung nakasabay ko kanina sa elevator, grabe yung bunganga niya. Grabe talaga. Alam mo yung parang ayaw niya kami ng alaga ko na pumasok, eh, malaki pa naman ang space. Isip-isip ko, ha? Ay, hindi na lang ako umimik mga mi, kasi wala naman siya magagawa dahil yung elevator is para yan sa lahat. So, syempre yung mga priority niyan kasama ang bata. Lalo pa't naka-stroller ako, hindi ako pwede mag-escalator. So, ang ginawa ko, hindi lang ako sumagot, eh, pumasok lang ako, eh, nagstay pa rin ako doon. Sabi niya, nagmamadali ba daw ako? Nagmamadali ba daw ako? It's either nagmamadali ako, sa isip-isip ko, it's either nagmamadali ako o hindi. We have the right to use the elevator. Sasagutin ko sanang ganun. Hindi ko na lang ginawa mga bi, kasi alam niyo bakit? Wala rin namang mangyayari pag sinagot natin sila. Kaya yun, sabi ko, sorry, ganun, sorry na lang. Yan, wala namang masama kung mag-sorry na lang tayo. Sabi ko, sorry kasi, siguro parang ayaw niya na puno yung elevator. <laughs> Diba? Parang kailangan mo pang i-apologize yung kaartihan niya. So, okay lang. Wala namang masama kung magpakumbaba dahil at the end of the day, strangers naman tayo sa isa't isa. Yun. Kung ganong klaseng ugali ang lola na makakasama nyo, na napakasaya, napakaarte, parang imagine, mall nga yun, hindi nga niya yun pagmamay-ari, pero kung makasita siya, akala mo kanya yung elevator. Sabi niya, nagmamadali ka ba? Are you in a hurry? Sabi niya ganun. Okay, fine. Hindi na umimik si Kong yan. Sabi ko, yung mga ganong klaseng ugali, hindi na pinapatulan. Kaya good luck sa mga magkakaroon ng ganong klaseng lola. Ako naman, may lola akong kasama pero so good talaga. Wala akong masabi. Hopefully, huwag magbago dahil alam niyo na, hindi natin masabi din.
Good luck na lang sa mga baguhan na mapupunta sa mga hindi ganong kaayos na amo. Kaya pagdasal nyo mga mi, nabigyan kayo ni Lord ng matitinong amo. Ako masasabi ko na yes, I got the right and good employer. Masisense nyo naman yun sa mga amo nyo mga mi. Lalo pagkasama mo sila sa bahay, mafe-feel mo kung magaan yung loob mo sa kanila or hindi, ganun. Mafe-feel mo na masisense mo yun. Unang pasok mo pa nga lang sa bahay, masisense mo yun eh. Yung iba naman, pag una, okay. Pagka katagalan na, nag-iiba na. Pero nasa tiyaga pa rin natin yung mga mi. Dahil pumunta tayo dito para makipagsapalaran nga. Kaya ganun. Tiyaga is the key. And most of all, prayers. Bye-bye muna mga mi, kasi nandito kami sa building na namin. And bawal tayo mag-cellphone-cellphone ng kung baga makikita ng mga ka-building natin at baka maya-maya eh tayo na yung nakapost dun sa GC nila na nagsi-cellphone. Ganyan. So, kailangan maging alert. So, bye-bye!